Hi, hello, isang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Sa inyo pong lahat, anong oras man na umaabot sa inyo ang bidyong ito, anong oras man na inyo pong napapanood. Kayo po'y muli nandito sa aking programa na hindi ninyo programa. <laughs> Ang tandaan mo ito, tandaan natin ito. Eh Brad, ano na naman ba ang aming tatandaan dyan sa programa mo na hindi <laughs> namin programa? Ito ang ating tatandaan ngayon. Maling pag-iipon ng kayamanan. Ano yon? Maling pag-iipon ng kayamanan. Meron bang maling pag-iipon ng kayamanan? Pag-iimpok ng pera sa bangko, pag-iimpok ng pera sa alkansya, pag-iimpok ng pera sa investment, sa lupa, sa negosyo, sa stocks exchange. Meron bang maling pag-iipon ng kayamanan? Tingnan po natin sa atin pong pagbasa at hahanguin na po natin ang ating pagninilayan. Ebanghelyo na babasahin sa araw ng linggo, sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanatang labing dalawa, mga talatang labing tatlo hanggang dalawampu at isa. Sinabi kay Jesus ng isa sa mga naroroon, "Iutos nga po ninyo sa kapatid ko na paghatian namin ang aming mana." Sumagot siya, "Sino ang naglagay sa akin bilang hukom o tagapaghati ng mana ninyo?" At sinabi niya sa kanilang lahat, "Mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay wala sa dami ng kanyang kayamanan." Pagkatapos, isinilaysay ni Jesus ang isang talinghaga. Isang mayaman ang umani ng sanga sa kanyang bukirin, kaya't nasabi niya sa sarili, "Ano ang gagawin ko ngayon? Wala na akong paglagyan ng aking mga ani. Alam ko na, ipagigiba ko ang aking mga kamalig at magpapatayo ako ng mas malalaki. Doon ko ilalagay ang aking ani at ibang ari-arian. Pagkatapos ay sasabihin ko sa aking sarili, marami ka nang naipon para sa mahabang panahon, kaya't magpahinga ka na lamang, kumain, uminom at magpakasaya." Ngunit sinabi sa kanya ng Diyos, "Hangal, sa gabi ring ito'y babawian ka na ng buhay. Kanino ngayon mapupunta ang mga inilaan mo para sa iyong sarili?" Ganyan ang sasapitin ng sinumang nag-iipon ng kayamanan para sa sarili, ngunit dukha naman sa paningin ng Diyos. Pagpalain po ng Diyos ang pagkabasa ng kanya pong mabuting balita.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Ano ang ating tatandaan sa atin pong pagninilay? Maling pag-iipon ng kayamanan. Siguro may idea na kayo sapagkat ang ating pagbasa ay may malaking kaugnayan sa ating pong tatandaan. Simulan na po natin ang ating pagninilay. Sabi po ng verse thirteen, sinabi kay Jesus ng isa sa mga naroroon, “Guro, iutos nga po ninyo sa kapatid ko na paghatian namin ang aming mana." fourteen, sumagot siya, “Sino ang naglagay sa akin bilang hukom o tagapaghati ng mana ninyo?" Ito yung una na puntos na gusto nating tingnan, ang pag-uutos kay Jesus sa paghahati ng mana. Isa sa mga taong naroon sa harapan ng Panginoon ay nag-uutos kay Jesus na ang mana ay hatiin sapagkat maaaring ang kanyang kapatid ay hindi pa siya binibigyan o kaya'y hindi pa siya hinahatian o kaya'y hindi pa ibinibigay ang kanyang share at maaaring ang kanyang mga magulang ay namatay na. At siyempre, maaaring ang kanyang kapatid ay nakatatanda sa kanya, kaya't hinihintay niya na ito'y ibigay sa kanya, ngunit maaaring mahaba na ang panahon ay hindi pa rin niya ibinibigay sa kanya. Kaya nagkaroon ng pagkakataon ang taong ito na makalapit kay Jesus at inuutusan niya na ang Panginoong Jesus ay utusan ng kanyang kapatid na hatiin ang kanyang mana. Ngunit ano ang sabi ng Panginoon sa kanya? Sumagot siya, “Sino ang naglalagay sa akin bilang hukom o tagapaghati ng mana ninyo?" Pansinin natin yung paghahati ng mana. Marami tayong napapanood sa telebisyon, mga ibinabalita, nababasa sa pahayagan, na pinanggagalingan ng away, demandahan, patayan, pagkakagalit. Ang paghahati ng ari-arian, ang paghahati ng kayamanan na pinag-aagawan ng mga napag-iwanan ng yumao nilang mga mahal sa buhay. Marami na ang magkakapatid, magkakamag-anak, ang nagdedemandahan. Hindi lang nga demandahan eh, nagpapatayan pa. Nagagawang pumatay ng isang tao dahil lamang hindi niya matanggap o hindi ibinibigay sa kanya ang kalahati ng kanyang mana o yung kanyang manang tatanggapin. At marami na din po akong encounter na ganyan na mga nakakausap na humihingi ng tulong panalangin na i-share na sa kanila ng kanilang mga mahal sa buhay, ng kanilang mga kapatid, ng kanilang kamag-anak yung parting mana na naiwan ng kanilang mahal sa buhay. Marami nang nagkakagalit, di ba? Marami nang hindi nagkakausap. Marami rin ang nagbuwis ng buhay dahil lang sa paghahati ng mana. At maaaring ito yung isang malaking suliranin ng taong lumapit kay Jesus. Kaya ano yung una?
Pag-uutos kay Jesus sa paghahati ng mana. Pero ano ang sagot sa kanila ng Panginoon? Sino ang naglagay sa akin bilang hukom o tagapaghati ng mana ninyo? Kaya nga, ang sagot dito ng ating Panginoon, kung itutuloy na natin, papasok na tayo sa ikalawang puntos. Ano ang sabi ng Panginoon sa verse fifteen? At sinabi niya sa kanilang lahat, mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay wala sa dami ng kanyang kayamanan. Ano ang kanyang sinabi at isinagot sa tao at sa mga taong nakapaligid sa kanya? Maaaring nanduroon din ang ibang mga alagad, ang mga Pariseo at Eskriba, ang mga mayayamang sumusunod at sumusubaybay sa ating Panginoon. Ano ang kanyang bilin? Ano ang kanyang babala? Mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay wala sa dami ng kanyang kayamanan. Kaya ito yung pangalawa. Ano yung una? Pag-uutos kay Jesus sa paghahati ng mana. Pangalawa, mag-ingat sa lahat ng uri ng kasakiman. Ito'y sinasabi niya sa mga taong nasa kanyang kapaligiran at maaaring ngayon po sa ating kapanahunan ay sinasabi din ito sa atin. At sinasabi nga sa ating pagbasa ay sapagkat ang buhay ng tao ay wala sa dami ng kanyang kayamanan. Alam natin na ang kasakiman ang nagtutulak sa isang tao para maging makasarili at puro na lamang sarili ang kanyang nakikita, sarili ang kanyang pinapahalagahan, sarili ang kanyang dinadamitan, sarili ang kanyang binubusog at pinapakain. Makikita natin sa kapaligiran na laganap ang tukso upang ang isang tao ay maging sakim, maging gahaman, maging sugapa. Ang lahat ay nakakalimot na ang akala nila ay sila'y nabubuhay para sa sarili lamang. Tatandaan natin, tayo hindi nabubuhay para sa sarili lamang. Ano ang sabi ng kanta? Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Kaya ngayon mga taong sakim, hindi nila to dapat kinakanta. Bakit? Hindi bagay sa kanila. Hindi ugma sa kanila. Hindi angkop sa kanila. Ano ang sabi ng Panginoon? Mag-iingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman sapagkat ang buhay ng tao ay wala sa dami ng kanyang kayamanan. So ang buhay ng isang tao, ang buhay natin ay hindi nasusukat sa dami ng kayamanan upang tayo ay maging tunay na tao, makatao at nagpapakatao. Tandaan, ang kasakiman ang nagtutulak sa atin para tayo maging makasarili at makalimutan na natin ang kapakanan, makalimutan natin ang ating kapwa, kaya tayo nagiging madamot, Kuripot, hindi lumilingap, hindi nagiging matulungin, at nagiging mapagmataas pa, at nagiging makasarili pa. Meron nga akong nabasang kwento eh. Sabi ng isang kaibigan na si Kaloy, sabi niya, Paring Jericho, sabi niya, gagawa ako ng pelikula. Ako ang direktor, ako din ang producer, ako din ang cameraman, at ako rin ang bida. At ang title, ang akin ay ang akin, ang iyo ay akin pa rin. Ano, sa tingin mo, ayos ba ang title? Ano ang sabi ni Jericho sa kanya? Pare, ang haba naman ng title mo. Ba't hindi mo na lang gawing ang sugapa? <laughs> Di ba? Ang sugapa. Oo nga naman. Pero yung mo gagawa siya ng pelikula, siya ang direktor, producer, cameraman, siya rin ang bidang artista. Anong ibig sabihin nun? Eh di sugapa. Maraming tao sa ating kapaligiran na ganyan. Ang gusto, puro kabig, puro kanya, puro sa sarili, puro sa pamilya, puro papasok, walang palabas. O di ba ano ang sabi ng Panginoon? Mag-iingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman sapagkat ang buhay ng tao ay wala sa dami ng kayamanan. Yan yung pangalawa. At pasukin na rin natin ang ikatlo. Ang ikatlo ay maging mayaman sa harapan ng Diyos. Eh bakit naman ito yung ikatlo? Maging mayaman sa harapan ng Diyos. Balikan po natin yung talinghaga ng Panginoon. Ano ba ang ibig sabihin ng talinghaga or parable? Maikling kwento, maikling salaysay na naglalarawan ng makaespiritual na katotohanan or makalangit na katotohanan. Minsan ang Panginoon talaga ay gumagamit ng mga patalinghaga sa panahon ng kanyang pangangaral sapagkat meron siyang gustong palutangin na katotohanan doon sa kanyang maikling kwento at salaysay. Pangalawa, kaya siya gumagamit din ng mga talinghaga upang yung mga naghahanap ng butas at mali sa kanyang pangangaral ay hindi nila makuha. Hindi nila magamit na laban para sa Panginoon ang mga pangangaral na kanyang sinasalita. So, balikan natin yung kanyang talinghaga. Ano ang talinghaga ng ating Panginoon? Ang sabi ng verse sixteen, pagkatapos, isinalaysay ni Jesus ang isang talinghaga, isang mayaman ang umani ng sagana sa kanyang bukirin. Kaya't nasabi niya sa sarili, ano ang gagawin ko ngayon? Wala na akong paglagyan ng aking mga ani. Alam ko na, ipagigiba ko ang aking mga kamalig at magpapatayo ako ng mas malalaki. Doon ko ilalagay ang aking ani at ibang ari-arian. Pagkatapos ay sasabihin ko sa aking sarili, marami ka nang naipon para sa mahabang panahon, kaya't magpahinga ka na lamang, kumain, uminom at magpakasaya.
Ngunit sinabi sa kanya ng Diyos, hangal, sa gabi ring ito'y babawian ka na ng buhay. Kanino ngayon mapupunta ang mga inilaan mo para sa iyong sarili? Verse twenty-one, ganyan ang sasapitin ng sinumang nag-iipon ng kayamanan para sa sarili, ngunit dukha naman sa paningin ng Diyos. So mayroon pong babala. May pahiwatig ang Panginoon doon sa kanyang talinghaga. Ganyan ang sasapitin ng mga taong nag-iipon para sa kanyang sarili, ngunit dukha naman sa harapan ng Panginoon. Ano yung ikatlo na atin pong pagninilay na pinupuntusan? Maging mayaman sa harapan ng Diyos. Umani ng sagana ng marami ang mayaman. Ngunit ano ang kanyang unang naisip? Dahil hindi magkasya sa kanyang lalagyan, sa kanyang storehouse, sa kanyang bodega, ipinagiba at nagpatayo ng mas malaki. Walang kakontentuhan, walang satisfaction. Sa kabila ng kanyang malaking ani at kasaganahan, mukhang hindi nabanggit sa ating pagbasa na sumagi sa kanyang isipan na tumulong, lumingap, magdonasyon, magbigay sa mga mahihirap. Mukhang nakalimutan niya na mayroon siyang kapwa, mayroon siyang kapitbahay, may mga taong nangangailangan sa kanyang kapaligiran. Kaya nga dapat huwag kalimutan ng mga taong sumasagana sa buhay ang kanilang kapwa. Kung tayo man ay sumasagana, ang ibig sabihin, maging kamay din tayo, maging blessing din tayo ng ating Panginoon sa mga taong wala ng ibang inaasahan. Huwag dapat na palagi sa sarili ang kanyang tingin. Kaya ano ang sabi doon? Mayaman ka na, masagana ka na, hindi ka nakukulangin. Kaya ano ang gagawin mo? Kakain, magpapahinga, matutulog, kakain, magpapahinga, matutulog, at magsasaya para sa kanyang sarili. Pero hindi yun nagustuhan ng kwento sa talinghaga ng ating Panginoon. Hindi nagustuhan ng Diyos. Ano ang sabi ng Diyos sa kanya? Hangal, ngayong gabi, babawian ka na ng buhay. Sino ang makikinabang sa mga inipon mo para sa iyong sarili? So, yung banggit na sarili ay hindi mainam para sa atin. Na kapag tayo pinagpapala, pinapasagana, dumating yung malaking blessing sa atin, sarili ang ating tinitingnan, dukha pa rin tayo sa harapan ng Panginoon. Kaya nga ang tanong ay ito, maging mayaman sa harapan ng Diyos, paano ang maging mayaman sa harapan ng Diyos? Abay, simple. Meron pong bahagi na sinasabi si Jesus sa kanyang mga aral, ang anumang ginawa ninyo sa mga maliliit na ito ay hindi ninyo ginawa sa kanya, kundi sa akin ninyo ginawa.
Sino ba yung maliliit na yun? Eh di yung mga taong sa Diyos na lamang umaasa. May bahagi din sa Aklat ng Kawikaan na ang paglilimos sa mga taong nangangailangan, ang paglilimos sa pulubi, ay hindi natin sila o hindi natin sa kanila ginagawa ang paglilimos nito, ang pagbibigay nito, ang pagtulong nito, kundi sa Diyos natin ito ginagawa. Kaya paano ang maging mayaman sa harapan ng Diyos? Ang pagkakawang gawa. Sa pamamagitan ng pagkakawang gawa, pagtulong sa lahat ng mga taong nasalanta, pagtulong sa mga taong nangangailangan, pagtulong sa mga taong naghihikahos, pagtulong sa mga mahihirap na alam nating nangangailangan ng tulong. Paano ang maging mayaman sa harapan ng Diyos? Pagkakawang gawa, pagtulong sa mahihirap, paglilimos sa mga taong pulubi o wala ng ibang inaasahan, mawalang tahanan, walang, walang pambili ng pagkain. Sa kanila natin ito ginagawa, ngunit ang hindi natin alam, lingid sa atin, sa Diyos natin ito ginagawa. Mga donasyon sa mga charitable institution, o di ba? Mukhang hindi sumagi sa isip ng mayamang ito yung mga bagay na atin pong nababanggit, yung pagkakawang gawa, pagtulong sa mahirap, paglingap, paglilimos, mga donasyon sa mga institusyon na gagamitin naman nila para makarating sa malalayong lugar ang pagtulong na ito. Mukhang hindi yan umabot sa isipan at kaloobang puso ng taong mayamang umani ng sagana. So, pinagpapala tayo, sabi ni Pablo sa Korinto, pinagpapala tayo ng Diyos upang may maipagkawang gawa, para may maitulong tayo, para may maiabot tayo sa mga kapatid natin na mga taong nangangailangan din. Lilinawin lang po natin mga kapatid, hindi po masama ang maging mayaman. Hindi maging masama kung ikaw ay yayaman na nanonood ng bidyong ito at akin ngang panalangin, yumaman ka nga. Maging milyonaryo at milyonarya ka pa. Ganon din panalangin din ninyo ako. Hindi po masama. Sapagkat ang ibig ng Diyos, ang kanyang mga anak, ang kanyang mga lingkod, ang kanyang nilikhang tao ay lasapin, ma-enjoy ng tao ang kayamanan ng mga pagpapalang buhat sa kanya. Nagiging masama lamang ang kayamanan kung ang kayamanang ito ang naglalayo sa atin para makipagkapwa, kung ang kayamanang ito ang naglalayo sa atin para hindi natin makita ang pangailangan ng kapwa, kung ang kayamanang ito ang nagdudulot, nagiging dahilan ng pagiging sakim at pagiging makasarili natin na hindi na marunong lumingap Hindi na marunong tumulong, hindi na marunong magkawang gawa, hindi na marunong maglimos, hindi na marunong mag-abot sa mga taong nangangailangan, sapagkat ang palaging focus at atensyon natin ay para lang sa ating sarili. O di ba isa nga yun sa pinakamahalagang utos ang sabi ng Diyos, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Ginugutom ba natin ang ating sarili? Pinababayaan ba natin ang ating sarili? Hinahayaan lang ba nating hubad ang ating sarili? Hinahayaan lang ba natin na magkasakit ang ating sarili? Hindi. So ang ibig sabihin, maging ganun din dapat ang trato natin sa ating kapwa kapag tayo'y ipinahintulot ng Diyos na sumagana, pinagpala, yumaman sa buhay. So ano po yung ating pong dapat tandaan? Maling pag-iipon ng kayamanan. Kaya ngayon, maitatama natin at magagawa natin yung tama. Ano ang unang puntos? Pag-uutos kay Jesus sa paghahati ng mana. Ngunit sabi ng Panginoon, sino ang naglagay sa akin bilang hukom o tagapaghati ng mana ninyo? At pagkatapos, ikalawang puntos, mag-ingat sa lahat ng uri ng kasakiman. Sinabi niya ito sa tao, sa harapan ng mga tao, sa kanyang mga alagad at sa mga nasa paligid niya. Mag-ingat sa lahat ng uri ng kasakiman sapagkat ang buhay ng tao ay wala sa dami ng kanyang kayamanan. At ikatlong puntos ay dapat maging mayaman tayo sa harapan ng Diyos. Yan ang pinakamahalaga. Maging mayaman tayo sa harapan ng Diyos sapagkat kung sa buhay na ito ay mayaman nga tayo, ngunit dukha naman tayo sa harapan ng Panginoon, walang saysay, walang kabuluhan, walang kwenta ang mga bagay na tinatangkilik natin sa buhay na ito. Maraming maraming salamat po sa inyo pong patuloy na pagsubaybay. At kung kayo naman po ay napagpala ng video, huwag niyo naman kalimutan na mag-like, siyempre. Mag-subscribe na din po kayo dyan sa baba ng video. At huwag niyo rin kalimutan kalimbangin yung bell dyan at piliin niyo yung all para anumang oras na mayroon po akong bagong upload na video ay ma-notify kayo. At i-share na din po ninyo ang video ito sa mga inaakala ninyo mga taong nakakapagbahagi ng kanyang mga salita. Malay ninyo, sila'y pagpalain at magamit po ang video ito. At kayo din ay pagpalain sapagkat kayo ay nagbahagi. Shout out nga po pala kay Ate Galiga twenty-six sa patuloy na pagsuporta po sa channel na ito. Pagpalain din po ng Diyos ang iyong channel, ang iyong second channel, ang iyong third channel, at ang marami pang <laughs> channel. Ayan, sa mga patuloy na hindi nababanggit, sa mga susunod na video ay bibigyan ko naman po ng pagkakataon na kayo naman ang ma-shout out. So maraming maraming salamat. Ang akin lamang pong masasabi, I love you with the love of the Lord. God bless and bye-bye. Maraming salamat sa inyong panonood at kung kayo napagpala ng video, huwag nyo naman kalimutan ng mag-like, mag-subscribe, kalimbangin ang bell, at ibahagi na rin ang video na inyo pong napanood. Salamat! God bless! We love you with the love of